Ang bagong taon sa ating lahat. <laughs> Diyos ko, talagang ang mga tao po'y abalang-abala sa pamimili. Ayan. Ito na mga prutas. Ito, mukhang hahapunin ng Inay Banak.
Dito kami sa Divisoria.
<laughs> Kasama ko ang may-ari ng bahay. Oh, wow. Oh, may nakita kasama. Yeah, just mga fresh na prutas. Yeah. Talaga, kasi at ganun din sigurado dito sa amin sa Mindoro. Ganitong ganito sigurado. Ang traffic at marami namimili. Ready na Inay Banak. Kaya, Diyos ko, kasama ko ang Bessie, Malu. Ayan, Diyos ko po, daming dala ng Inay Banak. Pauwi muna Inay Banak sa Mindoro. So, wala na po makukuha ng Inay Banak, kaya dito na lang po ako sa daanan. Ha? Okay lang po basta makauwi. So, medyo umuulan po. Napakahaba po ng pila. Diyos ko, sana makaabot ang Inay Banak ng 3:30. Diyos ko, ayan. Nakabili na ng ticket ang Inay Banak. Mr. Gora. So, ayan, nandito na po ako sa waiting area. At talaga naman, napakarami po ng tao ngayon. Ayan, Diyos ko. So, 29 pa lang po yan. Pero marami, marami mga tao na ngayon. Ayan. Buti nakaabot ang Inay Banak ng 3:30. Malamang, gabi na makakarating. Syokot sa aking mukha! So, habang naghihintay po ng sasakyan, kakain muna ng chocolate ang ina. Milk. Sarap.
Ito na lang po kakainin ko. Kasi hindi maubos ito, napakalaki po, sayang. Ito na yung gelatin. Yes. Gelatin. White chocolate. So, ano yun? Kain po kayo. Yan. Kakauhaw na. Ano ng Inay Banak. So, ayan na po. Aalis na po. Nandiyan na po ang sasakyan namin. Ayun, ang dami naman. Ayan. Tara po ang Inay Banak. Diretso po. Excited na makauwi ang Inay Banak. Ay. Hirap pa talaga pag nag-iisa. At talaga naman, hirap na hirap ang Inay Banak. Ang dami pong mga pasahero ngayon. Ay, sana safe kami sa aming travel. At para naman po. Ayan, ayan. Hi. Yeah. Malapit na ako sa aming sasakyan ngayon. Hindi ko lubos maisip kung paano kakasya napakaraming tao sa maliit na sasakyan yan. Diyos ko. Ayan, o, napakadami po talaga. Ang dami. Pero ang liit lang ng barko sasakyan namin.
Iwan ko muna po ang gamit ko sa labas at sila na daw po ang mag-aasikaso. So, may baby pa.
Iwan mo na lang din yan.
Kawawa. So ayan, umuulan po. Tatawid ang Inay Banak. Hindi pa ako nakaabot sa aircon kaya sa open air po ako sasakay. Yeah. Alis na po kami. Oh. Bye bye, Batanes. So, ayan. Diyos ko, napakalakas po. Diyos ko, nakakatakot. So, nandito po kami sa gitna. Yung sinasabi po, ito po. Kaya naman po, lakas-lakas ang alon. Napakalakas po talaga, nakakatakot. Lakas. Grabe. Ay! Lakas po talaga ng alon, nakakatakot. Ay! So, ayan, malapit na po kami. Diyos ko, sa kami ligtas. Ayan. Here. Ay, thank you, Lord. Parating kami ng maayos. Ayun. Paano naman, please? Yes, thank you. Thank you.
Para po sa inyong kaligtasan, mangyari lamang po na manatiling nakaupo at maghintay ng aming abiso para sa inyong maayos at ligtas na pagbaba ng barko.
Yan, mababa na kami.
Bababa na kami. At yan, nandito ang aking mga gamit. Tama. At ang aking isang, so, nawala ang maleta ko. <laughs> Hanap ko. Kuya, yung isang maleta ko rin.
Naka-order ka po?
Hindi, hinanap ko yung maleta ko.
Anong kulay?
Asul din.
Porter, madam, porter.
Kulay ano po?
Asul po.
This one po?
Ay, thank you. Ay, nandun. Ah, pakiano naman po. Ay, dito ako dadaan po.
Hi, Inay.
Hi.
Hi.
Kamusta?
Kamusta?
<laughs> Happy New Year. Oo.
Kamusta mo ako, ah?
Okay.
Order ka, Inay.
Hindi, ano.
Order ka na, Inay.
Dito lang ako sa labas, may kakaon sa akin, anak.
Inay!
Asan na yung akin? Wala na din dito. Ayun,
Ayun, sa kanya, Inay. Kanya, Inay.
Aba?
Inay!
Oh.
Sakit na, Inay. Sakit na, Inay.
Oo. Talagang naano pa ako eh. Lapit na lapit eh. Siya na daw magdadala ng mga bagahe. Talaga naman. Yan, isa.
Dapat pa New Year mo na kay Inay yan eh.
Kaya nga. Diyos ko, bigyan ko lang ng 20 pesos yan.
Iba pa New Year sa akin ah.
10 lang, siyempre. <laughs> So, nagpa-order na lang ako sa aking anak-anak. At syempre, bibigyan natin. Talagang, salamat po. Welcome Port of Calapan again.
Inay, babayaran na rin, Inay.
So, 20 lang ito.
Galing Dubai nga si Inay. Ay, naku po. Vlogger na kayo. Pabalik.
<laughs> Galing na Dubai.
Ay,
O, shout out ka muna.
Ha?
Shout out ka muna.
Shout out kay Deron.
Oo, talaga.
Ito ba, babayaran ito dito, 56 isa. Buhatin mo na rin isa.
Tricycle.
So, hindi umuulan po dito sa Mindoro. So, yan. Dito na ako sa bayan. Jollibee again.
Nako. Dati eh.
Ha?
Sarado? Akala ko sarado eh.
Hindi, baka sa ano pa yan.
Akala ko sarado
Sa ano pa yan? Sa mga 31. Baka may palabas. Wala namang palabas eh.
Hindi, nung isang araw, nasa gitna yung paninda.
Oh. So, ito ang aming pamilihang bayan ng Calapan. Ayan. Medyo marami ng tao. 29 po. Hi! GE Mart. Ayan, GE Mart. Isang malaking grocery dito sa Calapan. Ayan. So, nakarating na po ako dito sa paradahan namin. Papunta po, oo. Punta po sa amin sa Barangay Wawa. Ako umuwi, bibili ako ng ulam namin. Yes. Bongga sa labat, mga sasakyan. So, itong aming palengke sa taas po, second floor. Ay, Diyos ko pa tayo escalator. Kapagod maglakad. Ayan. Ayan. Ayan, gabing-gabi na po. At titingin po tayo ng ulamin mamaya.
Ano? Ah, hindi kita nakita eh.
Pero dyan sa papat ko naman ng 20.
Ito po yung aking pinsan, napakaganda. Diyos ko.
20 lang po, magpapapasko po, tataya lang po. Po.
Baka siswertehin.
Baka daw sisortehin.
Ano, di ba na 20?
Pare, eh, reklamador.
Yan. Thank you very much.
Oh, ganda. Andyan at abayari.
Merry Christmas!
Aba! Pare, eh.
Ano kaya pataya dito?
Bibili ng bangos sa aking pinsan. Napakasariwang bangos. Ayan. Pinsan, magkano? Bango.
240 na lang sa'yo, pinsan.
<laughs> Sipag ng pinsan ko eh. Yaman na eh. Aba!
195.
Wow, talagang 195. Ah, paksiw na lang. Paksiw! Diyos. Kinakaliskisan pang paksiw. O sige, kaliskisan mo baka. Kaliskis. O sige. Yan. So, ulam namin ngayong gabi ay paksiw na jongos. Sorry eh. Aba! Sorry gabi. Oh, ganun ang pinsan yan. Ah. Pinaka-sexy ng Calapan City. Aba!
764. Tama na po ang isa?
Anim na gaya. Yes, siyempre ang aking paborito ay gitna. Wow. Bonggang-bongga naman eh. Yeah.
Pag ako hindi pumasa diyan, di ewan ko sa iyo.
Wala pa, alis ka ng abdo sa kanya. Dawawa.
Sa kanya.
Wawa. Kina Kuya Daning bahay.
Assistant mo ako dito. Kuya.
Ah, pinsan, salamat. Babili ako ng ano kaya. Salamat, pinsan.
Kulang po eh.
Bye-bye. Bye-bye, bebe. Bye-bye. So, mamamasko ako dito ng sili. Ah. <laughs> Ano ka, Otoy? Kamusta? <laughs> Yeah. Ito bunso, mabili ako dito pang ano lang. Ayan. So, yan, mga pamangkin ko yan, mga pinsan. Mabili ako ng sibuyas para sa paksiw. Nasaan ang sili, Utoy? Ayun. Ito.
Ay, yung haba ho.
Oo. Yung paksiw.
Ilan na?
Mga tatlo lang, bunso. Tatlo. Ano tatay?
15 na lang.
Ay! Di ba naka-discount tayo? Ha ha ha.
At syempre, dadaan ako sa aking anak-anakan. Hello!
Hi, Inay Banak.
Ah, taray. Kamusta na? Happy New Year and Merry Christmas and a Happy Bangas. Pabili ako ng anak, ng ano, ng yung magkano yun? Chicken Knorr cubes. Ah, yes, thank you. You put over here and over there. Kaya nakabili na ako, tuwi na ni Banak, niluluto ko pa ang paksiw na bangos. So excited na makita ko uli ang akin. Hi! Happy New Year po! So excited na po ako para bukas magkita kami ni Tito Robert. Hi! So hanggang dito na lang po ang aking pag-vlog. At maraming maraming salamat sa lagi panonood kay Banak. Hanggang sa muli. Bye-bye! Ay, meron na ako nandun.